Idol, welcome po dito sa OMA Antiqueño Game Farm at welcome po dito sa bago nating gradas mga bossing. Ito hindi pa man tapos, niraras na po natin to para malatagan po ng ating mga alaga para makapagpailaw na rin po tayo. So this time mga idol, August 25, no, 5 days na lang ang nalalabi or natitira para po maidayo natin ang ating mga alaga. So dito mga idol, ipapakita po natin na hindi po tayo nagre-reduce, no, or nagkukontrol ng water nila. After magbigay natin ng water mga idol, magbibigay din po tayo ng tinatawag na red coat. Ang red coat po mga idol, hindi po yan binigay para pamporma. Binibigay po natin yung red coat mga idol para po hindi lamukin yung ating mga alaga. Protection po yan sa mga lamok mga idol para makatulog po sila ng maayos. So magbibigay muna tayo ng tubig, no, sa ating mga alaga mga idol. Yan, isa-isa, no? Kunin ko muna isa-isa. Ayan mga boss, no? Papakita natin sa inyo, no, na dito sa atin unlimited water tayo. Ayan. Yan, kaya ganyan yung reaction nila mga bossing kasi akala nila pagkain pa rin ang ibibigay natin. So, syempre, tapos na po tayo sa pagkain mga bossing. Kaya magbibigay naman tayo ng red coat sa kanila mga idol. Kaya painumin muna natin sila ng tubig pagka gustong uminom, no? Pero kung ayaw na nilang uminom ng tubig, tsaka natin lalagyan ng red coat mga idol. Kasi itong mga alaga natin mga boss, ayaw na po natin na kumbaga mapuyat sila o ma-stress sila dahil doon sa mga mosquito, no? So dapat para maiwasan yon, lalagyan natin ng red coat. Yan. Ganun lang naman po ang paglagay ng red coat mga amo. Yan, no? Kaya nilalagay natin mga boss ang red coat, no? Uulitin ko. Para yun po sa proteksyon para sa kagat ng mga lamok mga bossing. Yan. Para pagdating ng dayo natin is talagang yung alaga natin nakakatulog sila.
Mahal din ang red coat mga idol ha. Magkano yan? Yung isang ganon. 1,500 din yan. Kita nyo mga bossing, no? Sa ating fashion, kailangan tiyagaan lang talaga mga idol. Kaya nga sabi ko sa inyo, walang magaling dito mga amo. Ang magaling dito, yung mga matsatsaga. Yan, hayaan na natin munang matuyo sila. Yun. Buti na lang may, ano ba tawag do? Wipes. Yan, para hindi po tayo magkalat mga amo. Kati ah. Uy, kati naman oh. Buti pa yung langgam mga amo, no? Paitlog-itlog na lang. Samantalang ako na may-ari, patuyo-tuyo na lang, no? Dito mga bossing, wala po tayong ipopost dito, no? Na hindi po matuto yung ating mga kaibigan. Lahat po ay ipopost natin yung matuto po tayo, no? Para may kabuluhan po yung panunood natin, hindi po masayang, no? Dito, walang shortcut mga idol. Talagang kung gusto mo matuto, panuorin mo. Hindi po ito kulay mga bossing na hindi natatanggal. Ito po yung natatanggal, no? Bukas lang, light na yan. Kasi gusto lang natin na ma-relax nga yung ating mga alaga, mga amo.
Kung mapapansin nyo mga bossing, no? Sa bawat galaw ko, grabing pawis ko, <laughs> no? Yan yung sign na healthy po tayo mga idol. Bukas, tapos na po itong tambakan yung ating ano, gradas. Yung iba, Martayulit yung binibigay, yung nilalagay mga amo, no? Para pumula. Para pumula daw. Hindi po. Hindi po natin kailangan yung peke. Kailangan natin yung totoo. So sana mga bossing, may natutunan na naman tayo sa gabing ito at saka sa videong ginagawa natin. No? Ngayon po ay August 25, no? So August 30 na po yung dayo natin sa ating mga alaga. So August 30, 2025, no? Good luck sa atin lahat mga idol. Sana may magandang balita para at least hindi po masayang yung pinagpaguran natin. God bless po.